Bye, Koy Koy. Alis ka na?
Hmm.
Siya, sige. Ganun naman talaga eh. May umaalis, may naiiwan. Di ba?
Arte mo. Manang kita. Umiiwanan kita? Parang tuwang-tuwa ka na. Alis ako.
<laughs> Siyempre. Pagbubukas na kita ng pinto. Ito.
Buwisit ka.
Ah.
I'm the reason you
Ang init. Nag-aantay ng kotse sa labas ah.
Start mo nga.
<laughs> Ayun na, ako na mag-start.
Ayun na.
Ito na susi. Ayan. <laughs> Ah, pinag-start na kita ha. Para umalis ka na. Grabe dito.
Ah, mo na.
Bye. Saan to?
Doon lang, sa tabi ko lang.
Yeah, aray. Oh. Bigat ng laptop bag mo. Oh, sa baba. Pabalik pa. <laughs> Bye.
Tuwang-tuwa ka ha. Ikaw kinakabahan sa'yo.
Siyempre, nakapag-work from home ako nang wala ka. Ang hirap pag-work from home pag nandito ka eh.
Ay. Utusan kita. Yung side mirror.
<laughs> Paalis na lang. Paalis na lang yung utos pa. <laughs> Bwisit ka talaga. Wait lang. Ah, bye-bye. <laughs> Bye. Ang init.
Peace. Love you.
Bye.
Cellphone ko ba?
<laughs> Naiwan cellphone mo. Naiwan pa cellphone. Lintik na. <laughs> Dito nga. Ay, wala na. Andito. Isa lang nandito. Nandyan yung sa isa? Ha?
Yung ano, nasa lamesa ata. Yung
Naiwan din. Dadalhin mo ba to? Si Chase, galit sa'yo. Iiwan mo daw gamit mo. Ah. Bye.
Bye.
Okay na. Ang silaw. Bye. Ay, salamat. Nakakapag-work from home din ako nang wala tong disturbo. <laughs> Bye.